Oo, yeah, first ko, first ko.
Pero hindi first movie, di ba?
Hindi, hindi naman. Simula tayo sa indie, then yung mga ibang movie natin sa labas.
Pero anong meron dito na in terms of na you're very proud to be part of it?
Based sa pinapakita or sa progress na marketing ng Mallari the Movie, it's a big movie talaga kung mapapansin nyo. Siyempre, partnership ng Warner Brothers. So ako, I'm in shock pa rin talaga. Hindi ako makapaniwala. Siyempre, nung bata ako, nanonood lang ako ng mga movies, movie produced ng Warner Brothers. Then, etong ginawa namin, actually, nakakagulat din na, nung una kasi parang naririnig lang namin. Then, nung nakita na namin na nandiyan na yung logo, so this is it. Ito na talaga. So, totoo na siya. So, sobrang saya. Sobrang saya. Kasi,
Malay mo naman, ma-discover ka for sequel ng Aquaman.
international. <laughs>
Oo. Diba? Kasi total nakikita ka na rin namin naman sa LU na ano, di ba sumegway?
Ay, nako. Bakit
<laughs>
<laughs> True.
hindi? Bakit hindi?
<laughs>
Bakit hindi? Oo.
Pero ano basically yung role mo talaga dito? Parang sabi mo, sino yung kasama mo palagi sa eksena?
Yung role ko kasi nasa 80s at ako, I think. 80s era ako. Ang usually kasing kasama ko dito is si Miss Liz, Miss Gloria Diaz. Kasi siya yung pinaka, hindi naman like, parang siya yung madam ko or donya. Siya yung father ni, ay mother ni Father Severino, di ba? So, parang ako yung caretaker ng bahay nila. Ako yung nakakita sa bahay at ako yung gumagawa ng mga bagay-bagay doon.
Bakit ay sige.
How was it?
Go, go.
Bakit kanina na-mention mo parang sinasaktan ka dun sa movie, ano yun?
Ah, oo.
Ah, like parang pananakit?
Kasi may part doon, I mean may attitude, hindi naman, <laughs> hindi ko alam kung attitude ba or may time kasi na, 'di ba nung mga era, pag nung mga old era na parang pag ikaw nagwo-work ka sa bahay or parang tao ka ng mga mayayaman, ganyan. So, pag naiinis or nagagalit sa'yo or pag may mali ka lang nagawa, alam niyo yung mga hinahataw, 'di ba? Yung mga pinapalo.
Ah, okey.
Actually kami, nung ginawa namin yon, nung una gusto nilang dayain na lagyan natin ng ano, ng box na lang si Ron sa likod, like para hindi talaga siya masaktan. Pero sabi ko, sabi rin ni Direk Derek, hindi, okay na yan. Kayang-kaya ni Ron yan. So tinanggal namin yung box.
So like Latigo levels, parang ganon?
Dati ko talaga. As in, may picture pa ako na pagkatingin ko dito, sabi ko, ah, sakit ah.
Ah.
Yung talagang yung aray ko doon sa
Aray
Totoo?
kuha na yon, talagang aray.
talaga.
As in, lalo na kung sa legs na ako pinapalo.
Ah, walang suot?
Hindi, meron. Pero kasi parang kami si Chino ata, yung sobrang ninipis na damit.
Ah.
Kahit yung pambaba namin, sobrang nipis.
So, paano ka naging part nitong Mallari? Nag-audition ka ba or kinuha ka?
Actually, pinitch sa akin to ni nung manager ko, si Naizia Medina. And actually kasi, nasa Mentor Production ako. So sila na ang humahawak sa akin, si Naizia yung manager ko, and also Sir Brian.
So, ito pa lang, ito yung una kong project sa kanila and I'm hoping na every magpo-produce siya ng pelikula or gagawa siya ng malayang pelikula.
Yes.
And part ako doon and malay nyo naman soon, nagkaroon tayo ng sarili.
Oo naman, mukhang yayamanin yung mentor eh.
Likewise, di ba?
Ay, oo.
Di ba?
<laughs>
So talagang maraming projects na pwedeng
Correct. Meron na bang ino-offer sa'yo?
Actually, wala pang final. I mean, ayoko muna siyang unahan.
Oh.
Pero, Sir Enrico talked to me earlier na dito kami. Parang nagbibigay na siya ng, alam niyo yan. Ayoko munang i-ano eh.
Nagpi-pitch na.
Ayoko munang sabihin or gusto ko abangan niyo na lang.
Parang launching movie mo, parang gano'n.
Kasi ako, hindi rin ako mapaniwala when I heard it. Sabi ko, eh, kakatapos na ng press ko to. Sabi ko, "Sir, totoo ba?" Sabi ko, <laughs> ganyan.
Pero if ever yan, like what he said, if ever you will have a launching movie with Mentor, and kung bibigyan ka ng pagkakataon na anong klaseng launching movie, what could that be?
Ang hirap, no?
Yung ma-excite kami.
Kung mae-excite kayo, alam ko naman kung ano, alam ko kung ano gusto nyo eh, di ba?
<laughs>
I know, guys, kung ano gusto nyo.
Kaya mo bang ibigay yung gusto namin?
Kaya ko yon.
Ah, yun naman yun.
Ah!
Pero kasi,
<laughs>
parang di ko alam kung dun kami agad babagsak eh.
Pupunta, hmm.
I mean, yun agad yung una. So, depende, sila nakakaalam yan eh. Sabi ko nga sa kanila, nagtiwala ako sa kanila as my management and my manager as well. So, sila na yung bahala sa pagdating sa pag-handle sa akin. So, sabihin ko naman pag di ko kaya. Sabihin ko naman pag ito yung gusto ko. So,
Anong hindi mo kaya?
Ay.
yung mga bagay naman na hindi ko rin masabi. Hindi ko rin masabi.
Like what?
Hindi ko rin masabi kung ano ba hindi ko kaya. Kasi, I'm into BL, BL movies, BL series, di ba? So, eh pero nagkaroon naman ako ng limitation. I mean, nagawa ko naman yung mga BL stories ko without
Hmm.
parang physical ano. So, yun.
Can you share ano, yung reason, yung recent post mo sa IG, yung parang may pictorial ka na half body naked?
See. Yes. Ah.
Half body lang ba yun?
Aba.
Parang hindi naman yun yung kumakalat sa Twitter.
Kailan ba yan?
Charat!
So
<laughs>
Ah.
what's the question sa...
What's the reason behind that?
<laughs>
Ah, what's the reason? Ah, ha. Kasi, di ko alam kung ano eh. Kasi yung body ko before, hindi naman siya ganun. I mean, sa mga regular na nag-check ng IG stories ko, I'm okay with my physique before.
Thank you.
Pero kasi nung na-pitch sa akin tong Mallari the movie, gusto ko yung fit ako. I mean, fit, payat ako. I mean, mas payat ako sa camera. Pero, Yun, pinaghandaan ko lang talaga yung movie. And then, sabi ko, gusto kong i-release yung pinaghirapan ko. Yung 3 months, 2 months, gusto ko ipakita sa tao na ito yung naging outcome nung ginawa kong preparation for the movie and for myself.
Ah, okey. Ah, dito ba sa movie magpapakita ka rin ng skin?
Hindi nga eh. Hindi nga. Yun nga yung <laughs>
Hindi, pero kasi sabi mo, manipis
Ah.
I thought kasi
naman na kami sa character sa Chino.
Oo.
nung una, siyempre, pwede ako maghubad. So, naglilinis ako ng kabayo, naglilinis ako ng bahay.
Ah. Ay, oo.
Yun, siyempre, pag nasa labas ka, typical na pwede mo gawin dahil mainit.
Correct.
So, pero nung set namin, hindi naging gano'n. So, pero okay lang.
Ay, sayang.
Kasi dapat namin isisi to kay Sir Enrico tsaka kay Derek Cabico.
Correct. Eh, pwede naman pala siya maglinis ng kabayo ng
Pwede
<laughs>
na dito na ano yung expectation.
akala ko nga si Miss Gloria ang kaano niya.
Ka-love team ko.
Oo,
<laughs>
Hindi naman iniiba yung image mo, parang maging mas wholesome.
kasi para dun sa trailer.
You know guys, simula naman nung nag-start ako into showbiz, nandun pa rin yung pagiging wholesome natin. I mean, nagiging ano lang tayo, nag-switch lang naman tayo ng character pagdating sa serye, pagdating sa pelikula. Pero yung image natin, as is yun, kaya natin
Uy, pero sa socmed hindi ah.
Hindi, I mean, kaya ko maghubad. Kaya ko magpakita ng katawan ko, kaya ko umarte, and that's it. Di ba? Pero between that, yun lang muna tayo. I mean, syempre, if ever may gagawin tayong panibago or may bago tayong ipapakita sa tao, mas maganda big screen na, sa big screen unang lumabas yan. So, yun.
Hmm.
As wholesome, wholesome, wholesome talaga.
Correct, correct.
Pero wala ba conflict mo sa religion mo kasi diba Iglesia?
That's,
Ano naman pinasok?
Uy, naku, okey lang yun 'no, 'di ba?
hindi, okay lang. I mean, that's why, nag-stop ako for doing some BL. Diba? Kasi, pinagpapaalam din namin yun.
Ah.
Pero, yung mga project ko naman after my BL is more on wholesome na. Yung,
Oh, kasi for a moment, parang hindi talaga din nagtuloy-tuloy, di ba? Parang simula nung bumalik na lahat, parang feeling namin nawala ka and all, and you were busy sa business mo.
naging ano kasi ako eh, naging picky ako pagdating sa work. I mean, hindi ko tinatanggap lahat actually.
Ah, bakit?
That's kasi nga nagre-rebranding. I mean, nagre-rebranding tayo and may mga offers sa atin na magaganda, malalaki sarili.
Okay.
Pero ang sinasabi ko nga, ang sinasabi naman sa akin before, saka na natin gawin yan pag sa'yo na yun, pag sarili mo ng pelikula. So ako, dumating din sa mind ko yun na while I'm doing my businesses, I'm doing my own errands, sabi ko, tama naman. Naging busy ako sa life ko. I mean, mas gusto kong may ginagawa
Parang outside.
bukod sa pag-acting or something.
More on business side kasi ako. So, ako naman, lagi lang ako nag-wait. Pag may opportunity, grab, grab, yan lang.
Pero hindi dahil may nagbabawal.
Hindi naman. Wala naman pwedeng magbawal sa akin.
Ay, ang taray.
Ah,
Gusto ko yung part na yun.
My family, yeah.
so single ka ngayon ano, Ron? Ah, okey.
<laughs>
My family is supporting me as well. So, di ba? Mga tanong yun na showbiz ah.
Pero pag ganyan ba, like, is it difficult to have like in someone in a relationship knowing na maraming may crush sa'yo, maraming...
<clears throat> Based on my experience, na-experience ko yun nung nag-start ako. Mahirap. Mahirap talaga siya. I mean, pag hindi kayo same ng level ng thinking, mahirapan ka. Kasi you don't need to explain lahat para lang maintindihan ka. You're doing your job, you're doing your work, it's part of the job. Eh, lahat naman sa industriya, mahirap intindihin pag hindi ganun ang trabaho. So, kung gusto mo ng peace of mind, be single.
Hmm.
Di ba?
So ilang years ka ng single ano, Ron?
Maybe 2 days. 3 <laughs> days.
Ay,
Just kidding. <laughs>
Pero showbiz siya, non-showbiz?
No. Non-showbiz. Ayoko ng showbiz.
Eh, hindi ka maiintindihan nga.
Mm.
Iba-iba kasi. May mga individual na even though non-showbiz, mas malawak yung
<laughs> Mm.
Ah.
thinking, yung way of thinking nila sa'yo. I mean, siyempre, matured girls, women, yan. Mga 5 years older than me or 10 years older than me is good.
Ah, bet mo yung older than
Yeah.
Ah.
you.
Much better yon.
So nagkaroon ka na ba relationship with older women?
Oo naman.
Or mostly yun
Oh.
Mga
yung ano mo.
Ay!
8 to 10 years. 8, 10 years.
Akala ko 8 na women.
Hindi, I mean, 8 to 10 years older than me.
Mas prefer mo ba?
Ah, oo.
Bakit? Ay, charot, charot.
Anong meron sa akin?
Is it the maturity or is it the domination?
Ay.
Both, I think.
<laughs>
<laughs> No.
<laughs>
Like what I've said, yun nga yung sinabi ko, yung kung paano sila mag-isip. Paano ka nila
Ah, may maturity na na.
Yes, correct.
suportahan.
Mm.
And paano ka nila mahalin, yung sobrang baby ano ka sa kanila.
Ah, maalaga yung mga ganyan.
Oh, pa-baby pala to si Ron.
Correct. Ah, taga-LU ba 'to kaya ka madalas nasa LU?
Oh, hindi.
Nakikita ko yung mga post mo sa LU.
Ako nag-LU ako for my business. It's a pure business.
Ah.
How often are you there?
Oo.
Every week.
Ah, uy, pagpupunta
Yeah, after this,
Can we visit you?
kami ha.
papunta na ako ng LU eh.
Pwede pag pupunta ka. En Fuego, di ba?
Oo, ah.
Yeah, Fuego.
Sasabihan ka namin pag pumunta ka. Kasi nakita ko yung mga video noon ni ano eh, Lady
You know.
Mig ay, ah.
Gagit, oh, Lady Agua. Sabi ko nakakairita si Lady Agua.
<laughs>
Parang,
<laughs>
Si Ago Vendetta.
oh, dapat ganun din
<laughs> Yeah,
Oo.
gawin namin.
he's my friend.
Ganun pag-entertain ha.
Very, very close friend. <laughs>
<laughs> Charot lang.
Nainggit man.
<chuckles> Naisip mo rin ba, Ron, na sumali sa mga male pageant? Kasi may height ka
Or sumali ka before?
Galing ako ng male
and yung ah,
Ayun.
nag-pageantry ako. Before ako mag-showbiz, I'm into pageantry for one year.
okey.
Modeling, pageantry, and napag-isip-isip ko na hindi ako para doon. So, I need to switch again. I need to find kung saan ako okay. Kung saan magkakaroon tayo ng big opportunity than modeling and yun, sa pageantry.
Ayun, ngayon parang magbabalik yung Bench na underwear na show. Are you willing na mag-join sa gano'n if ever?
Kung bench, okay.
Ah, yeah.
Oo. I mean, kung brand ano naman yan, brand collaboration and makakatulong yun for you na to be part of that company, of that brand, okay sa akin yun. Siyempre, sino ba hindi gusto yung maging endorser ng Bench or any
Correct.
Mm.
Hanford or something?
Yeah, yung mala Joseph Marco, charurot.
Okay ako doon. Oo naman.
Oo naman. Sa Instagram post pa nga lang, di ba?
Sa Instagram ko nga, Versace ako eh.
Ah!
Di ba?
Oo, doon pa nga lang.
Pero Ron, how do you handle mga indecent proposal?
Meron ba?
Oh, fucking decent proposal, you know, guys.
Ano yung pinakamataas?
Sanay, I mean, sanay na
Yung sa'yo daw.
Uy, wag daw
ako dyan.
<laughs>
nagme-message sa'yo. Sabihin mo yan. Hindi ako nagme-message sa'yo.
Hindi, sanay na ako dyan. I mean, simula nung nag-start ako sa industry, kaliwa't kanan na yan eh. You know? Pero ako kasi, kaya kong i-handle yung mga bagay-bagay. And hindi mo naman papasukan yung isang bagay kung ayaw mo ma-involve sa or something, di ba? So, it's better na maging mag-friends tayo or something para we can hang out, yeah, we can talk about.
At least, gusto mo pa rin sila maging
Oo naman.
Ah.
Oo naman.
friends. Yeah.
Ano lang naman tayo eh. Parang ako, I'm just a mirror of yourself. Parang gano'n. Kung ano ipapakita mo sa akin, ganun ipapakita ko.
Correct.
So, pag ako babastusin mo in a way na bastos ka, asahan mo.
Nakaka-offend, mm.
Yung ganun din yung ipapakita ko.
So, ano pinakamalaki na offer?
Malaking ano? Ang dami ko ng interview na ganyan. Kunin niyo na lang doon.
<laughs>
<laughs> Alam ko nanonood din kayo at alam ko alam niyo yung mga sagot.
Ako hindi ko pa alam.
Pero, madami, madami. Huwag na
Ano yung
Like house and lot, gano'n?
natin isa yan.
pinaka-weird na lang?
Convenient life.
Ano?
A very convenient life.
Mhm.
Life that you, you know, parang, oo.
Na parang pwede ka na lang natutulog na lang, nakahiga na lang.
Oo.
Ah, wow.
Pero I'm not that kind of guy kasi na aasa sa ibang tao. Sanay ako nang nag-work.
Mm. Yung nag-e-effort, nagtatrabaho talaga for what you want. Ay,
Aside from dun sa resort, meron ka pa ba ibang business since na-mention mo?
I have my own restaurant sa Timog, sa Mangantila.
Anong sa Timog?
Partners ko naman dito is mga co-artists ko din from GMA. And also I have my
tare ha, at least aircon na kayo ngayon doon.
Ay, yung pinuntahan natin?
Oh, yung kinainan natin.
yeah.
Masarap yung kanilang pansit.
Ah,
And meron din akong franchise gym sa South. Yeah.
Ah, pero hindi na ikaw nagdi-deliver. Parang before, di ba during the pandemic, parang that was one of your,
Hindi na. Hindi na pandemic eh.
Ay, sayang.
<laughs>
ibalik natin. <laughs> Charot lang,
<laughs> <laughs> Okay, invite mo na, ano, Ron, to watch Mallari.
Sabi na ako So ayun guys, I'm inviting you all na manood na Mallari the Movie, December 25 na po yan sa paparating na Metro Manila Film Fest. And patuloy niyo sana suportahan ng pelikulang Pilipino. And maraming maraming salamat po. God bless.
Okay, thank you.
Thank you.